Sobrang mahal na ngayon ng tahop at saka ng feeds. Kaya, yan guys, oh, sobrang taba. Galing kami nagpakain ng baboy ni Mama at kakarating lang namin dito sa bahay. Pag-uwi namin ay nanguha kami nitong kangkong. Hindi na namin yan makain lahat kasi sobrang dami ng kangkong dito sa probinsya. Kaya yan, ipakain na lang namin sa aming alagang baboy. Ito, sa dami ng kangkong namin guys, ay hindi na namin siya maubos. Yan, tingnan nyo, oh, sobrang healthy niyan. Nagsimula na akong mag-slice, nagtadtad ng mga kangkong para sa aming alagang baboy. First time pa namin to pakainin ng aming mga baboy na ganito guys, tinadtad. Kasi si Mama guys, kapag magpakain siya dito, ay yung mga ganito na yung binigay niya guys sa mga baboy namin. Kasi yung mga baboy sobrang takaw talaga kapag kangkong yung ipakain sa kanila. So ngayon, may nakita akong video guys na ginanito nila tapos ihalo lang sa feeds ng baboy. Kaya yan, at meron din yung mga tahop. Ito ang ginawa ko guys. Sobrang taba. So yun guys, hindi pa namin nakuha itong mga ganito guys. Oh. Kung sa syudad ito guys, sobrang mahal na ng ganito kapag ibenta. Meron nga kami sa Kuwait nito. May tanim yung amo ko nito. Kapag ganito na siya guys, sobrang takam na talaga akong kunin. Gusto ko nang gawing salad. Sobrang sarap kasi nito as in. Pero dito sa probinsya, ang dami nito kaya hindi na namin maubos maggulay. Yan guys, oh, sobrang taba. Sobrang sarap talaga kapag adobo ito guys. Dito sa probinsya, wala. Libre lang yan. Baboy lang ang kumakain nito. Sobrang taas. <laughs> Kahit dito yan guys, magulay yan. Yan oh. Sobrang taas. Sino ba sa inyo ang nagpapakain ng baboy ng ganito? Ginanito ba ninyo guys? Pero yung mama ko, kapag magpakain siya guys, ganito na, ilagay na niya parang snack lang ng baboy. Tanghali or 10 o'clock ganyan. Pupunta siya doon kasi malapit lang yung piggery namin dito. Pupunta siya at lagyan niya ng ganito. At yung mga baboy namin, sobrang takaw guys. Yan talaga ang mga baboy, sobrang takaw. Palaging kumakain. At ang bilis maubos. Pero ngayon, sinubukan kong i-slice siya at saka lagyan ng feeds kasi sobrang mahal na ngayon ng tahop at saka ng feeds. Para naman makasave tayo ng konting feeds at saka ng tahop. Lagyan natin ng maraming ganito at saka konting tahop. Lalo na sa mga inahin namin guys kasi hindi siya pambenta. So siguro okay na tong maraming ganito at saka konting tahop at feeds. Hi! Sana yung tsinelas mo. Buti pa tong pamangkin ko guys, nakaligo na ako, hindi pa nakaligo. Pagkatapos nito, saka na ako maligo. So, Yay!
yay!
Punta ka dito. Pakita ka sa kanila.
No.
No? Hi! Oh. <laughs> Paa lang yung pinakita. Alika, alis ka dyan. Ganyan, ganito lang siya guys.
Libre na to sa baboy. Kapag magtiyaga ka dito sa bukid, meron ka talagang magawa, guys. Kasi ito, oh, libre na, pangkain ng mga baboy. Kailangan mo lang magtanim. Kasi kapag yung feeds talaga ng baboy ang asahan mo guys, sobrang mahal ngayon. Kaya kapag meron kang ganito, eh, makasave ka na sa mga feeds. Mas malaki na yung kita mo kapag magbenta ka ng baboy kasi hindi ka masyadong nabigatan sa feeds. Kaya kapag may lupa ka na matamnan tapos meron kang mga baboy, magtanim ka talaga ng mga ganito. Ito oh, itanim mo lang tapos mabuhay na yan sila kasi lalo na kapag merong mga tubig guys, ang bilis mabuhay ng mga ganito. Hindi ka na mag-effort, hindi mo na lagyan ng mga abono or ganon. Mabuhay na sa tubig. Yung mga basak-basak ba guys, yung mga merong mga tubig-tubig, mabuhay na yan sila. So, ayan, libre na ang pagkain ng baboy. Lalo na guys, mas maganda to kapag meron kang inahin at saka yung mga butakal. Pwede ang mga ganito. Tapos konting feeds, tapos tahop. Mamaya guys, ipapakita ko sa inyo kung paano yung baboy kumain ng ganito na nakaslice na kangkong. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!